I joined the Pagpapakatao Club to know more about my strengths and weaknesses as an individual and also para po ma- makahelp magpalaganap ng pagiging, mag, pagiging makatao. Tsaka, I want to sense a sense of belonging kasi we only have one goal po, and that is to spread pagpapakatao everywhere.
Ah, sumali po ako sa Pagpapakatao Club kasi yung club po na ito ay nakadisenyo para po tumulong sa pagpapalaganap po ng kabutihan at disiplina sa buong paaralan. Sumali, isa pa po sa mga dahilan kaya ako sumali dito dahil ang club po na ito ay nagpo-promote ng kabutihan, disiplina, katalinuhan, at saka nagpo-promote din po ito ng mga positive school culture sa pamamagitan po ng student-led campus service projects po.
So, sumali po ako sa Pagpapakatao Club hindi para magpasikat o mas makilala pa ng karamihan, but I joined this club because I want to share my thoughts, my knowledge that I have learned in this club.
Bakit nga ba ako nag-join sa Pagpapakatao Club? Nag-join ako sa Pagpapakatao Club upang mas makilala ko pa ang aking sarili at mas makakilala ng maraming tao at ma-spread yung kabutihan sa ibang tao.
Sumali po ako sa Pagpapakatao Club para po ma-enhance ang aking social skills and spiritual skills. And para din po, like, ma-improve din po yung aking four core values na maka-Diyos, makatao, makalikasan, makabansa. And sumali din po ako dito kasi nakakita ko po na masaya din po tumulong sa ibang tao. Lalo po pag nakikita mo sila nakangiti sa'yo, nagpapasalamat, ganun. And para din po, like, maturuan ko rin po yung mga ibang tao and ma-influensyahan sila ng kabutihang asal.
Ba, kung bakit ako sumali sa Pagpapakatao Club. Um, may spread yung kindness sa lahat ng students and yung discrimination um, mas stop or malesen kung hindi kaya ma-stop.
I think mas cool magpakatao po kasi it helps prevent aggression and cruelty. Kasi po pagpapakatao is a moral, moral character that everybody should have.
Um, dahil kapag nagpakatao ka po, maayos po yung social image mo, yung tsaka tataas po yung dignity mo, at tsaka yung maayos po yung reputasyon mo sa mata ng ibang mga tao. Eh, imbis po na kapag naging gangster ka po, yung mga ganyan-ganyan, yung mga gang po, eh, masisira po yung reputasyon mo, bababa po yung dignidad mo, panigurado, lalo na sa mata ng mga teacher o ng mga guro. At saka masisira po yung imahe mo na Kumbaga, lalapit na po dun sa point na, ay baka pag lumapit ako dito, may gawin sa aking masama. Pero pag nagpakatao ka po, ay pag lumapit ako dito, baka matulungan pa, pa ako nitong maging mabait at mapalapit sa Diyos.
Um, para sa akin po, mas cool magpakatao kasi naipapakita po natin yung pagkakaroon po natin ng kabutihang asal para sa ibang tao at nagiging isang inspirasyon ng karamihan ang taong nagpapakatao po.
Hmm.
Mas cool magpakatao dahil ang pagpapakatao ay isang moral na katangian at tinataglay ng bawat isa, gaya ng kaayusan, kabutihan at pakikipagkapwa-tao sa ibang tao.
Oo nga, napaka-cool po siya. Kasi tumutulong ka sa kapwa, nakikita mo yung kung gaano sila kasaya sa'yo. Lalo pag tinulungan mo sila. Lalo pag naramdaman mo yung pag-thank you nila sa'yo. Siyempre, matutuwa ka nun. So, mas cool magpakatao kasi like tumutulong ka ayon sa puso mo and hindi ayon sa kagustuhan nila or sa pilitan. So, ganun po.
Bakit mas cool magpakatao? Bakit nga ba mas cool magpakatao? Meron kasing mga tao na ang ini-improve lang is yung outer um, appearance o or, or out, outer appearance. Yung meron namang mga tao na nagpapakatao, which is pinapakita nila kung sino talaga sila and ini-improve nila yung connection nila with God and spirituality nila.
Ako si Zara Joy Iba Lucas from Grade ten Amethyst and I'm the president of Pagpapakatao.
Ako si Saimar Enriquez Tupaz at ako po ang Vice President ng Pagpapakatao Club.
Ako si Shaira May Aldo from Grade ten Zircon, Secretary of Pagpapakatao Club.
Ako si Jana Mercado ng nine Peer at ako ang Treasurer ng Pagpapakatao Club.
Ako po si Benedict A. Rojas, galing po sa Graded Aventurine. Ang aking position sa Pagpapakatao Club ay auditor.
Ako nga pala si Elijah Jeremy O. Feliciano um, from G ten Aventurine. My position in this club is P I O or Public Information Officer.